Magandang araw. Sa video na ito, ay aking ipapakita ang aking review ng load balancing, patungkol sa T P-Link R six hundred five, SafeStream, Gigabit Multi-WAN, V P N Router. Tara, simulan na natin. Sa project na ito gumamit ako ng MikroTik Hex, na nakakonfigure na ang port dalawa, tatlo, at apat na ay hotspot setup, na may I P address na one zero zero dot one zero zero dot zero dot one slash twenty-four na magsisilbing one isa na ilalagay sa one ng T P-Link R six hundred five. At port lima, na ang I P address naman ay one nine two dot one six eight dot ten dot one slash twenty-four, na magsisilbing pangalawang internet, o one dalawa. Itong dilaw na Ethernet cable ay ang aking I S P. Ang dulo nito ay nakasaksak sa aking P L D T. Ito naman ang magbibigay ng internet sa Hex. At ang Hex naman ang magbibigay ng internet sa ating T P-Link R six hundred five na hahatiin sa dalawa. Sa pagpapatuloy akin ang isasaksak ang isa pang Ethernet cable na na ang dulo naman ay patungo sa aking computer. Pagmasdan ang network sa baba na icon dot A T ang pagsaksak ko ng Ethernet cable. Hayan, may network na. Susunod ay akin ang bubuksan ang folder na may application na Winbox, kung saan ipapakita ko sa inyo na meron lang akong aktibong tatlong I P address. Una ay ang aking computer desktop, pangalawa ay I P para sa one isa at pangatlo ay I P para sa one dalawa, ng patungong router T P-Link R six hundred five. Hayan, nakita nyo na. Punta na tayo sa Q Simple Q. Dito naman lalagyan o ay seset ko ang limit ng one isa na ten megabits at one dalawa. ten megabits din. Hayan, nakaset na. Una gawa, mag-speed test muna ako ng total bandwidth na pumapasok sa MikroTik. Nakasaksak pa rin ang Ethernet cable sa ating MikroTik port tatlo, simulan na ang speed test. Sa puntong ito pabibilisan, o pa-fast forward ko ang speed test at pababagilin sa bandang dulo para makita ang resulta. Yan ang kabuoang speed na lumalabas sa aking MikroTik Hex. Kasunod, ay akin ang bubunutin ang Ethernet cable na patungo sa computer, at ilalagay ko na ito sa port lima ng T P-Link R six hundred five. Sa pagpapatuloy akin ang ilalagay sa Google Chrome ang portal I P ng R six hundred five. Ito ay one nine two dot one six eight dot zero dot one, hayan andto na sa portal o interface ng router. T P-Link R six hundred five. Una, tignan muna kung talaga bang aktibo ang one isa at one dalawa. Hayan, makikita na aktibo at may mga I P address. Kasunod, pumunta sa transmission. Tapos load balancing, tapos I on o i-check na ang load balance at enable application, tapos I save.
Pagkatapos i-save, mag-speed test na ako para makita kung gumana at ano ba itong load balance na nasa settings ng T P-Link. Hayan, nakita na ang resulta. Base sa test nagsama ang download, ang upload ay hindi. Ulitin kong muli. Parehong resulta, hindi pero nagsama. Ang download ay nagsama at upload ay hindi. Kasunod ay subukan ko naman na bunutin ang isa sa nakasaksak sa dalawang Ethernet kung talaga bang sampu lang ang upload at sa download sa bawat isang W A N. Ihahanda ko ang aking C M D ping. Para na rin isabay na natin kung may napuputol na connection. Hayan, nabunot na. Muli speed test para makita ilan ang lalabas sa ating connection. Hindi ko puputulan ang part na ito subalit akin itong pabilisin ng kaunti. Isaksak kong muli ang tinanggal kong isang Ethernet at gawan ko ulit ng speed test.
Hayan, tatlong beses kong sinubukan ang speed test. Ngayon bunutin ko na ang isa pa. Kung kanina ay ang one dalawa ang aking binuno, ngayon ay port isa naman. Tapos gawan kong muli ng speed test.
Dalawang beses kong sinubukan sa isang ito ang speed test. Kasunod kong gagawin ay isaksak muli ang isang binonat ko kanina. At muli ay akin itong i-speed test. Sa part na ito ay pabibelsin ko ng kaunti, sa part kasi na ito may napansin akong kakaiba, at ay nagkaroon ako ng teorya. Panooring mabuti ang lahat ng speed test sa part na ito. Dahil dito merong pagbabago sa speed test.
Napansin nyo ba? Nagkaroon rin ba kayo ng teorya? Kung meron o wala, kayo na lang bahala kung nais ninyong i-share sa comment. Hanggang dito na lamang, sana ako ay nakatulong sa video ko na ito. Kung ako man ay nakatulong, sana ako mapagbigyan sa munti kong pabor. Sana ako ay inyong e-subscribe, lubos kong ipagpapasalamat.